So sinabi namin yung yung fifteen thousand na financial assistance, eh binigyan namin ng computation.
Mm. Mm. Mm.
Ah, kung pinatupad yung E O thirty-nine, September five, effectivity date niya, may mga hawak pang stocks yung mga retailers sa mataas na presyo. May fifty pesos, may forty-eight pesos.
Opo. 'Yan.
So i-average na lang natin sa four pesos na lang.
'Yan.
So kung forty puhunan niya, binenta mo ng forty-five, wala kang tubo, di ba?
Oo. Hmm, wala.
Lugi ka ng four pesos.
<chuckles> Mm.
Yung four pesos, i-multiply natin sa fifty kilos, isang sakong bigas.
Mm, mm. Sa sakong bigas, oh.
That's two hundred pesos. Kung ang isang retailer sa palengke, nagbebenta ng twenty sacks per day, two hundred pesos times twenty, magkano yon?
Mm. Hmm. 'Yan. Mm, mm.
four hundred, four thousand pesos.
four thousand, oh.
Isama mo din yung mga sahod ng tao, pagkain, upa sa pwesto, lahat, everything.
Oo.
Mhm.
Aabot yan ng mga six to seven thousand a day.
Mm, a day, hmm.
So, yung, yung fifteen thousand, sabihin natin nakatulong yan.
'Yan, oh. Mm.
Siyempre, may tulong yan, pasalamatan natin. Pero pag inassist sa kabuuan, hindi siya makakasapat.
Opo. Mm. 'Yan, oo.
two to three days hanggang four days siguro, it can be.
Mm.
Pero yung the whole na two weeks or three weeks na tatagal, sana maintindihan din ng gobyerno na kulang talaga ito.
Mm.